We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.
Hey, what's up mga katropa? Welcome back nga pala sa ating channel. Yung gagawin natin video naman, ituturo ko sa inyo kung paano solusyonan yung nabibikangkang or yung na nag-i-split na mga pitson ninyo pagka nagpapalabas kayo ng mga pitson. So bago natin umpisa ng ating video, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe. Tsaka pakipindot na lang po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng video na gagawin po natin. So ngayon, umpisahan natin. Kalimitan ng mga problema ng mga newbie ngayon, yung pinaka-pitson nila is bibikangkang. So ngayon, ang dami nagsasuggest na itali daw yung paa, lagyan daw ng alambre yung paa para ang tawag dito, para pumantay. So ngayon, may tendency din po kasi na magkasugat yung paa ng mga pitson natin pagka nilagyan natin yun, kasi hindi natin oras-oras mababantayan yung mga pitson natin sa mga kulungan natin. So ngayon, kung lalagyan nyo naman siya ng tali, ang nangyayari, hihigpit ng higpit yung tali sa ano, higpit ng higpit yung tali sa paa ng ibon. Meron akong isang ituturo sa inyo na isang solusyon na lagi kong ginagawa pagka in case na bibikangkang pitson. Kahit na kasi minsan po kasi, kahit na marami po siyang buhangin, may lumalabas talagang nabibikangkang. Hindi natin maiiwasan. Kasi yung iba talaga, kulang sa buhangin, yung iba kulang sa, tawag dito, sa mga, sa dyaryo, pero nabibikangkang yung ibon. So ngayon may solusyon ako dyan. Ipapakita ko kung ano ang ginagawa ko sa mga pitson ko pagka nabibikangkang. Nagagawan ko pa ng solusyon yun. Umpisa pa lang ng pagkapitsyon, nakita ko na kaagad nabibikangkang. Nagagawa natin ang paraan yan. Ito, tuturo ko sa inyo, sandali lang. Kukunin ko po yung muna yung pitson para meron po tayong isasampol ko po sa inyo. Kukunin ko po yung pitson ni ano. Pitson ni, ito. Pitson ni Calabarzon. Yan. Sasample po natin siya. Ito. Sandali po. Ayan po mga katropa. Napapansin niyo po siya, ayan, oh. Pagka sa ganyan, yan, kunyari, nabibikangkang po siyang ganyan. Nakita nyo, ito hindi naman po siya nabibikangkang sa mismong, sa pugadan natin. Pero dito po sa ano, madulas. Pampansinin niyo po siya. Kapag ka mga pitson is wala pong masyadong buhangin, makikita nyo, mabibikangkang talaga po yan, oh. Kita nyo, nabibikangkang siya, oh. Kasi wala siyang mapag-anuhan yan, ganyan. Pero yung pitson na pong yan, hindi po yung bikangkang, ayos po yan. Yan.
Ang isa po natin solusyon ituturo ko sa inyo, ganito po. Kuha lang po kayo ng isang patuka na ganyan. So ngayon, sa patukaan na ganyan, nakakasya lang yung pitson nyo. Ang gawin nyo po, lagyan nyo po siya ng konting buhangin. Konting-konting buhangin lang po yung hindi, medyo kasi pag ganito kasi madulas, kailangan lagyan ng buhangin yan. Ito po. Ito po yung isa. Kumuha na po ako ng isa pang sample natin. Ginawan ko na kanina ng, nilagyan ko na siya ng buhangin. Ayan. Ganyan po karami ang buhangin. Ngayon po, di ba ang pitson nyo na nabibikangkang? Ngayon po, ang gawin po natin, ganito, pagka nasa pugad po siya, medyo laparan nyo po yung pugad niya, gawin nyo po sa isang pitson nyo ganito. Kunin nyo po siya, tapos kuha kayo isang maliit na patuka na ganyan, ilagay nyo po siyang ganyan. Yan. Na, siya lang po ang kasya sa kanyang pinaka-pugaran. Ngayon po, panatilihin nyo lang po siyang ganyan ng, sabihin natin hanggang sa paglaki niya na kasya lang siya dito. Itabi nyo siya sa katabi niyang pitson. Habang sinusubuan siya, dyan lang siya. Ngayon yung bikangkang niya, unti-unti yun, ano, unti-unti yung mawawala. Pero ang magiging side effect po niyan, pagka ganito naman po ang ginawa ninyo, ranas ko na po yan, experience ko na po yan. Pag ginawa nyo naman po siya ng paraan at ginanyan naman po yung diskarte ng ano, mawawala po yung pagiging bikangkang niya o yung bisaklat. Kumbaga sa ano, nag-i-split. Ang mangyayari naman po sa kanya dyan is yung mga daliri niya. Yung mga daliri niya, doon naman po siya doon ang magiging side effect niyan sa ginawa natin diskarte na yan. Ayan po. Ganyan lang po yung solusyon ko sa mga nabibikangkang na pitson. Ilalagay lang po buhangin ng konti, tapos konti yung patuka na ilalagay po natin na ganyan. Ayan. Sigurado po yan. 100% mawawala po yung pagiging bikangkang niya, pero ang side effect po niyan is yung mga daliri niya sa paa. Medyo magdidikit, yung iba parang akala mo letter C yung paa. Parang nakaganyan po yung paa nyo. Ganyan nyo. Ayan, ganyan na po yung paa niya. Ganyan po yung paa niya. Hindi na po kumbaga tatlong, tatlo yun, di ba? Nakaganon yung paa niya. Ganyan, pangapat na ganyan. Yan po nagiging side effect ng ginawa nating solusyon. Pero at least, kahit papano, mababawasan yung ano nyo, pag-aalala nyo sa pitson nyo kasi nawala yung pagiging bikangkang niya. Meron din naman pong ano, kung gusto nyo, ayan po, tingnan nyo. Yan, pag ayan ang pitson na pong ganyan, hindi naman po magpipilit na mawala yan sa ano, sa kanyang kinauupuan hanggang hindi pa siya nakakapaglakad, ano, nakakapaglakad pa siya ng malayo, kumbaga ganyan, mananatili lang siya. So ngayon, yung pagiging bikangkang niya mawawala. To, subukan po natin, itatabi po natin siya sa ano natin, sa Sa dati niyang, oh, sa kapatid niya. Ito, bigyan natin. Calabarzon, sandali, sandali, huwag mo tukain, Calabarzon. Ayan. Medyo nanunuka lang po si Calabarzon. Ayan. Medyo madilim po eh. Pasok natin yung cellphone o yung video natin. Ayan. Ganito lang po solusyon na gawin nyo. Ayan. Itabi nyo lang po siya ng ganyan. Ayan. Ayan. Habang nagsusubo siya, nakaganyan lang po yung isang pitson. Tapos yung isang pitson po, kung nakabibikangkang naman po siya, yan. Iganyan nyo lang po din siya. Yan. Itabi nyo lang po siya ng papaganyan. So ngayon yung pagiging bikangkang niya rin, kung dalawang nabikangkang sa pitson nyo, ang mangyayari sa kanya is mababawasan din yung ano niya kasi hinarangan po natin ng isang maliit na patukaan. Yung pagiging bikangkang na po ng isa, o kung gusto nyo, kung may mas malaki po kayong tawag dito, mas malaking paso, mas malaking ganyan, dalawang ganito po ang gawin nyo, tapos dalawa silang nakalagay sa ganito para mabawasan po yung, mawala po yung pagiging bikangkang nila sa paa nila. Oh. Yan po. Yan po ang may share ko sa inyo bilang isang veteranong nag-iibon na kahit papano medyo may naitutulong tayo sa mga newbie. Kasi kalimitan po kasi nakikita ko sa Facebook na yan ang problema nila. Yan nabibikangkang yung mga pitson nila. Tapos doon naman po sa mga ano, naman po sa nangangayayat na pitson, ang maisasuggest ko sa inyo, kapag ka ang pitson po nangayayat, pinaka-suggestion ko, patayin nyo na po sila. Kasi wala na po silang gagawin magandang performance nun. Kasi ano na sila eh, mahina na ang immune system nila at saka hindi na sila magbibigay ng performance. Pero kung bikangkang lang, walang problema. Kayang-kaya pang ano yun niya. Pero yung may sakit, nangangayayat, patayin nyo na yun. Nasa inyo naman ng breeder nyo. Ayan. Tanggalin na po natin siya dito at medyo nagagalit yung si Calabarzon dahil iniistorbo natin siya. <laughs> Ayan. Oh. Ayan. Plus, update ko na rin po kayo sa mga pitson na ating, ayan, ating mga gagamitin. Ito po. Ayan. Ito na po sila. Ayan na po yung pang-entry natin ng RMC. Ayan po. Oh. Ayan. Ito nyo po, healthy healthy sila. Ayan. Ito po si 20, ito po si 19. Si 19 at saka si 20. Ayan. Oh, dito naman po tayo sa kabila. Update ko naman po kayo doon sa isang ano natin, medyo madilim na po. Ayan. Ito po yung isang ano natin, anak ni Calabarzon at saka ni F. Chua. Ayan, nagsusubo sila. Ang ganda po ng picture natin, oh. Ito ang kapatid niya, Blue Bar. Ayan, oh. Mana sa tatay na F. Chua. Tapos ito naman, nagmana siya kay Calabarzon. Ayan. Ganda ng kinalabasan niyang kulay, oh.
Para siyang ano, <laughs> kumbaga tinatawag ng mga bata, Batman. Kasi yan po siya, oh, kita nyo, lamang na lamang po yung puti niya sa katawan, no. Ay, teka lang po. Yan, yan, oh. Lamang na lamang po yung puti. Yan. Gagalit yung nanay niya. Yan. Yan, oh. Gagalit yung nanay niya. <laughs> Yan po. Marami pong puti sa pakpak yan. Dali lang. Kunin natin. Yan. Ilagay po natin dito. Yan. Yan po siya, oh. Ganda po niya. Black check na feather. Yan. Black siya ni Calabarzon. Stitch po siya. Stitch po siya. Stitch na Terminator. Yan, oh. Ganda ng kulay. Naka po yung singsing niya. Sandali. Yan po yung singsing niya. Pakita natin. Yung singsing niya. Yan. S2K. S2K. Yan. Ito po. Balik na natin. At baka nagagalit ni nanay niya na naman. Aray ko. Ang sakit mo mangagat talaga. Manok ka. Ayan. Oh, dito naman po tayo kay ito po. Yan po yung sinasabi ko sa inyo na yung anak po na pinararapol natin si 2121. Ayan po. Yan po yung nanay ng 2121 natin. Ayan. Ayan. Ito po naman po si Mariano. Ito yung anak nila. Isang checkered at saka isang blue bar. Ayan po. Nakasingsing na rin po yan. Ayan, oh. Masasuggest ko po sa inyo mga newbie, medyo laliman nyo yung ano nyo, yung pugaran nyo para hindi sila nabibikangkang. Yan. Huwag masyadong mababaw. Okay. Medyo madumi. Mga katropa, sana may natutunan kayo doon sa itinuro ko sa inyo about sa mga nabibikangkang na ibon o mga pitson natin. Para kahit papaano, meron kayong guidelines na gagawin ninyo pagka nagkakaproblema kayo sa mga pitson nyo na nabibikangkang. So mga katropa, yung pong parapol natin, tuloy-tuloy po yun. Sa Wednesday po natin gaganapin yung live natin para i-raffle na po natin yung dalawang ibon natin. Kung hindi pa po kayo kasali, mag-subscribe lang po kayo, subscribe, like, tapos share nyo lang po, tapos mag-comment lang po kayo sa baba para po meron na po kayong entering isa, tapos picturean nyo po yun na nakasubscribe kayo, tapos may like. So mga tropa, hanggang dito na lang yung video ko o video natin. Maraming maraming salamat po sa inyo at God bless.
We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.